Tila lalong humihina ang isa sa pinakamalakas na haligi ng Article 2 ng impeachment case laban kay Chief Justice Renato Corona. Para sa update, may report si Maeanne Los Baños live mula sa Senado. Mean.
Erwin, mismong prosekusyon na nga ang kumambyo at nagsabing higit 20 lang ang kaya nilang ipresentang ari-arian ni Chief Justice Corona at hindi ito aabot ng 45 gaya ng una nilang sinabi.
Sa ika-11 araw ng impeachment trial ni Chief Justice Corona, nag-umpisa ng magbilang ang mga senador kung ilan na ba ang naipresenta ng prosekusyon na ari-arian ng punong mahistrado. Si Senador Chiz Escudero umasa na abot sa 45 ang mga ari-arian ni Corona gaya ng unang pinalabas ng mga kongresista. Pero sabi ng prosekusyon, nasa 21 lang ang kanilang naipresenta, kasama na ang 6 na parking lot. Tanong ni Escudero, nasaan ang ibang pinangangalandakan nila noon sa media?
It is putting us in a bind because although it was announced that there was 45, in actuality only 21, 24, 25 or will be presented. We might be put on the spot na hindi namin nakita yung 45.
We will not reach 45. And we just want to put on the record, Your Honor, that the 45 did not come from the prosecution. It was a letter.
Napatayo tuloy si Senador Jinggoy Estrada. Sermon niya sa prosekusyon, kahit pagaling sa LRA ang datos, sila pa rin ang nagpalabas nito sa publiko.
Kaya hindi po totoo na hindi po sa kanila nanggaling ang mga listahan na ipinalabas sa media dahil nagpa-picture taking pa ho si Ginoong Tupas. Kita
We did not release it to the media, Your Honor. We filed it with the impeachment tribunal.
Muling idiniin ng prosekusyon, kulang ang mga datos na inilagay ni Corona sa kanyang SALN. Ito raw ang magdidiin kay Corona sa kasong perjury. Pero sumablay pa rin sila nang tanungin ni Presiding Judge Juan Ponce Enrile.
Is it a high crime?
No, insofar as high crime is concerned, no, Your Honor, it is not a high crime.
No, culpable violation of the Constitution, treason, bribery, graft and corruption, and other high crimes could be the basis for impeachment.
Kaya ang ilang senador nagreklamo na kung hindi naman pala impeachable offense ang pinatutunayan ng prosekusyon, bakit pa raw ito pinag-aaksayahan ng panahon ng impeachment court?
Give us evidence that has reached the level of an impeachable offense. As I keep on repeating, it's not just any offense.
Erwin, paliwanag nga ng prosekusyon, bagamat hindi pasok sa high crime o impeachable offense itong kakulangan sa datos ng SALN ni CJ Corona, pasok naman daw ito sa betrayal of public trust na isa rin yung ground para ma-impeach ang isang opisyal. Samantala, sa gitna nga nitong trial, may mga lumalabas na issue na may kinalaman daw si Representative Neil Tupas doon sa isang law firm na may hawak sa Hacienda Luisita case. Pero ayon dito sa prosecution camp, hindi ito dapat ituring na issue dahil wala itong kinalaman sa impeachment trial. Erwin?
Mean, tanong ko lang ano ang sabi ng mga tao diyan? Kasi kung ganitong humihina yung kaso, eh ano pa ang purpose ng pagdinig na ito na i-impeach siya? Pero alam na maging ang mga senador, sinasabi nila mukhang mahina na itong kaso na ito. Anong mangyayari dito?
Erwin, tandaan natin ano, na hindi pa rin kasi ina-admit as evidence until now. So lahat ng pinipresenta ngayon, hindi pa natin alam kung ano dyan ang i-admit as evidence ng impeachment court. So all is fair, kumbaga ang sinasabi lang, kumbaga parang pinaalala lang ng ilang senador kanina, teka muna ha, medyo hindi ata impeachable offense tong pinag-uusapan natin. Pero just the same, bigyan ng pagkakataon na ilabas yung ebidensya na yan dahil baka sakali sa huli kapag nagbotohan ito mga senator judge, i-admit pa rin yan as evidence. Nasa numbers pa rin kasi yan, Erwin.
Sasayang sila ng oras dyan. Anyway, maraming salamat sa iyo, Maeanne Los Baños, live mula sa Senado.